What's that?
Pampano.
Wow!
Ito daw ay masarap. Hmm.
Wow!
Pampano.
Salamat Bunso sa ulam.
Mm. Ah, pangulam po, pampano.
Salamat po.
Birthday.
Wow!
Uh, pampano.
Pahabol pa. Wow!
Pahabol.
Mm.
Pala ang pampanuhan.
Yan ang pampano.
Magandang hapon mga kadilag at magandang hapon kagwapo lang.
Oo. Ito.
So for today's vlog ay by di po si Kagwapo lang ka-out galing sa office. At siya ay ano yan? Anong dala mo?
Ako'y may gift sa'yo. Oo.
What? What's that?
Pampano.
Wow!
Ito daw ay masarap. Hmm.
Wow!
Pampano. So, yan ay ay nagpa-order na si ma'am, si Ma'am Perla.
Ba't naman iki may ganito, pampano? Oh.
Ay ako'y umorder. Ay nababalitaan ko sa munisipyo ay masarap daw itong pampano. So ako'y bumili rin ng matikman.
Ah. Ay, oo.
Ang masarap na naluto na ito ay sinigang o kaya ay yung sweet and sour. So, pero sinigang daw ang masarap na yan.
Oo. So, ito daw.
Tapos ay kahapon, ay birthday din ni Ate Chula.
Oo.
Ay hindi naman ngayon lang na-deliver ito. So ngayon din lang natin ibibigay. So meron akong gift kay Ate Chula. Ito ay dalawang kilo na pampano para kay Ate Chula.
Wow! Ay, meron din sa inyo na yan?
Oo, ay ito nga kay Ate Chula ibibigay. Kaya sabi ni Ate Chula ay dahil marami naman siya, ay bigyan din daw sila nanay at tatay.
Oo. Ah, okay.
So magbibigay tayo ka na sa bahay, tapos ay saka natin ibigay ito kay Chula.
Ah. Oo. Ay, ito na may madami din yata.
Yeah, aba hindi ito.
Bawasan mo na.
Ako na dito minsan nakikikain na eh.
Magkano ang kilo ng ganito?
Mahal ang kilo na yan, 300.
Oh, <laughs> what?
Mm.
Mahal. Ay, bawasan mo na ito.
Ay, hindi, ito ay marami.
Kami na may ilang piraso. Ilang piraso ito?
Hindi ko pa nga rin nache-check ay. Marami naman na yan.
Ay, check na at uh, atang bawasan. Pag ko ay madami pa, ay dali mo din sa inyo.
Oo.
Pero may, kami na may ilan din lang dito. Ayan, tong isa. Ah, dalawa pala each, honey.
Mm, two each.
Okay. So, ito na yung pampano. Wow!
Oh.
Aba, nakaito'y galing sa rep.
Mm. At ito'y galing sa palaisdaan, ah, sa palaisdaan, sa port. Kaya binataran ng ano.
Mm.
Wow, masarap daw na yung sinigang.
So, ito po yung isda na galing kay Kagwapo lang. Bali, huhugasan ko po at ilalagay din sa rep. At uh, kuwan mga kadilag, kami may ulam na ngayong hapon. Ay pangbukas na lang ito.
Ayan mga kadilag, at ito na po yung isda. Bale, lalagay ko din po ito sa rep. At bukas ko na po ito lulutuin dahil ihahatid po namin kala Ate Chula. Ah, kala Ate Chula yung regalo po ni Kagwapo lang na pampano. So bukas na lang ito. Nailagay na din po namin sa plastic yung dadalhin sa gumian.
Mm.
Tapos ito pong isa ay dun sa bahay nila, Kagwapo lang. At kami po ay papunta na kala Ate Chula. Let's go!
Let's go.
Thank you sa bigay mong ulam, kagwapo lang.
Yan. Welcome. Let's go.
Ayan, narito na po kami sa Kalakagwapo lang.
Ito yung gift ko kay Ate Chula. Ay sabi daw po ay bigyan din daw po dito at marami naman.
Yan na yung pampano.
Ito po ay pampano. Ay masarap daw po ito. Kaya ano, masarap daw po itong isigang o kaya ay ano.
Igang na lahat na may sabawan.
Mm.
Itsura na yan, bunso.
Oh, ito po, ah, pampano.
Oh, anong itsura na yan?
Para pagpipikat.
Oh, nanay.
Parang banlog.
Ah, ah, pero wala yan tibo.
Ano?
Wala po.
Hoy, ngayon lang dumating han eh.
Oo.
At ang ah, in-order yan.
Tatay.
Salamat, bunso, sa ulam.
Mm. Ah, pangulam po, pampano.
Salamat. Salamat bunso sa pa, ano pangalan?
Ulam po.
Pampano.
Pampano po.
Pampan.
Pampan, pampan, pampan.
Ayan po pala yung mahal ang kilo, 300.
Sinigang nga po ang masarap din luto.
Sinigang. Ay, ibibigay ko na po kay Kuya Eric para kung ano ay
Para may sabaw. Aha. Tapos ay yun daw po ah, ay dadalhin sa Kalachula.
kada Ate Chula.
Ah.
Ah, diretso pa kayo doon.
Opo.
Oo, at
Narito na po kami kala Ate Chula.
Happy birthday.
Wow!
Oh, pampano.
Pahabol pa! Wow!
Pahabol.
Mm.
Pala ang pampanuhan eh.
Yan ang pampano.
Mm.
Yan ay masarap daw isigang o kaya ay ano.
Sigang. Sweet and sour.
Malapad pala siya, honey.
Mm, sweet and sour pwede rin.
Hawakan mo nga din.
Pero sinigang daw masarap.
Malapad pala siya na para din kamukha ng talakitok.
Talaki, oh, para sa takali tak takalikot.
Oo.
<laughs> ano lang sa ano lang.
Ah, ta ano?
Talakitok.
Tala, talakitok.
Talakitok. Oh.
Yan.
Talagang inihabol ang
Oo, habol.
Ah.
pa-birthday.
At kahapon dapat iyan, kaya lang ay ngayon lang na i-deliver. At syempre medyo masama ang panahon.
mm.
Oo.
Ayan.
Thank you so much sa inyo. Talagang kayo sinadya pa dito.
Nagsadya pa.
Ah.
Ang bigay ko, ang pa-birthday ko talaga kay Ate Chula ay dalawang kilo na ganayan. Ay sabi ni Ate Chula ay yung kalaha, yung isang kilo daw iwan na lang sa bahay
Mm.
Oo.
para makatikim siya ng
Ah.
Sa mga nanay.
nanay. Oo, so ito dito na lang kay Ate Chula.
Salamat sa inyong pa-birthday.
Yeah, thank you rin Ate Chula.
Thank you.
Birthday, belated.
Belated happy birthday, Ate Chula.
Maingay yung aso dito. Hindi kayo kilala.
Mm.
Ayan, kami po maya-maya uuwi mga kadilag at naambon pa din naman.
Narito po kami ngayon sa Kubo.
So kami po muna ay tumambay at medyo naambon pa.
Tatambay.
Nalakas-lakas po kanina. Medyo sana ang buhok ko. Kaya po muna ay tumambay mga kadilag.
Nakamotor lang, aba.
Parang maigi ngayon ay pag malamig at maulan ay parang maiging makikape.
Mm.
Ah, kikikape daw muna sina Bunso habang
Oo.
Oo, habang
nagpapatila.
Oo, naambon.
nagpapatila pat naulan, naulan-ulan pa eh.
Uh,
Anong kape meron kayo?
White, white, ano, white coffee.
White coffee.
white coffee.
Ayun, pwede yun. White coffee.
Ayun na may pulot.
ah, ay, ngayon ko lang na-gets.
Ha?
Medyo loading ako doon. Hindi na tayo nagiinom. Ay, iya.
ah,
Kami din.
oo.
Kahapon lang yung wala
Kahapon yung last.
White coffee. Oo nga pala. Akala ko talaga yung white coffee na...
Oo, oh, wala pa isip ka. Akala ko yung may creamer o ano eh.
Hindi ako naman, akala ko parang binaliktad. Gawa ng black coffee. Adi
Oo.
Oo, white.
sabi white. Yun nga pala yung alak. Ano na nga yung alak? Iya, limot ko na
Iya!
Iba pagka hindi na natagay yan eh.
nga. Hindi na natagay eh.
Oo.
Hindi na nga mag
Kala ko yung magtatagay, may pulutan doon sa likod na
Aba, <laughs> bayan nga oh.
Oo nga, oo.
Ready to ano ah.
Dampot eh.
Oo nga.
Nakakatuwa at madami. Doon sa puno ay madami din.
Oo. Nag-iinit lang ako.
Ay, oo, sige.
Ah, sige
Yan ang
Maaga pa naman.
ate Seth, salamat.
literal na manok na nalapit sa atin.
Oh.
Pulutan na nalapit.
Pulutan na nalapit.
Pulutan na nalapit.
Oo.
Dito talaga ang hapunan nila, no?
Hmm.
Madami-dami.
Gawa ba ito?
Wow, wow. Salamat, Ate Chula.
Oh, halaan ng kape.
Wow.
Kami daw po yung makikikape.
Hmm, nakikape. Tanda ko noon nung tayo nagba bagong nagba-vlog pala ang kapag ka by after vlog natin, pag walang pasok tayo napunta kay Milot.
Mm.
Tayo nakikikape rin, han eh.
Mm. Mm nga.
Kasi simulat ang ating kakwentuhan na yun, tayong tatlo.
Ay, nakakamiss naman pala si Teo. Ano?
Eh, oo.
Oo nga, oo, ay.
Wala akong online si
Oo nga.
Lagi ko inaabangan sa mga vlog nila.
Nakakamiss si Teo ko agad, ano.
Oo, ay tas ay doon sa kuwan ah, yung pinapakuan sa dagat, pinapaapak sa tubig.
Mm.
<laughs> Ay si Teo na may naiyak.
Mm. Naiyak, oo nga.
Wah.
Ay lagi ko rin pinapanood kasi may bulaklak si Teo dito, ano, lagi flowers.
Mm. Flowers.
Hindi online si Milo.
Iya. Flowers. Lagi na si Teo.
Sabay tiko.
Oo, laging pinapanood ng kanyang Wuwa, ay, si Wuwa Nels.
Uh-huh. Paulit-ulit nga kagabing piniplay yun ay.
Oo. Eh, pag nasa bahay at naroon si Wuwa, si Wuwa Nels, ay lagi niya ng play-play na yung, yung flowers, sabi Oo, yun lagi ang ano
Oo.
Ah,
mm.
Mm.
May suman dito ah.
Wow, thank you Ate Seth.
Wow!
Suman sa gata.
Kayo ang nagtimpla na yan, nag ano?
Hindi.
galing doon sa pinsan eh.
Galing doon sa aming
Ah, sa
Yung
pinsan.
pinsan.
Oh,
Wow.
nagsusuman talaga.
kape na.
Yan, tayo, kape na tayo habang
Bili ako
Kape.
mainit pa.
asukal ah.
Kayo, hindi kayo kakape
Kayo ate,
Hindi, eh, ako meron din kami.
ate?
Ako'y kumain nung sopas na bigay nung tiyan ko.
Ako'y magkakape. Pwede ah.
ako naman,
Ah, sige.
Ito ah, black.
Oh, at
ang ang talent ko, kahit magkape ng gabi, nakakatulog.
<laughs> Hindi nakakatulog.
Bagat may yung ibang pag halimbawa, kahit alas 5 nagkape. Pag alas 5
Oo.
Sige na eh.
hindi na nakakatulog hanggang alas
Hirap, hirap
Oo.
9, alas 10.
matulog. Oo.
Kaya ang talent ko kahit magkape, nakakatulog.
Nagkape ay
Oo.
Oo.
mahimbing pa din ay.
Secret talent.
Ay, sa isang araw ay nakakailang kape ka?
Ako yung pag nasa office ay dalawa.
Oo na, minsan tatlo hanggang tatlo. Ako na may nagtanong sa doktor, nung ako'y
Oo.
Hanggang ilang tasa.
nagpa-check up, ay sabi okay lang po yan basta ang parang kayang i-tolerate ay apat.
Apat.
Pero dapat daw ay black coffee.
Black coffee nga,
Mm.
Huwag daw yung 3 in 1.
oo.
Oo nga, team madaming sugar.
Kaya kami hindi na rin nagkakape na.
Mm, saka yung 3 in 1 ay magic sugar siya.
Oo. Mm.
Parang medyo delikado. Eh, ito, matatansya mo yung asukal, han.
Oo, yung tagay, yung tamis.
Mm.
Kaya ayun.
Gusto mo na may gatas, may gatas.
Oo.
Wow!
Ay, di ah.
Ayan yung white.
Oh, white.
Oh, yan.
Yan ang white coffee pala, han.
Ikaw tana may
Ibang iniisip.
Hmm, lalagyan na rin kita.
Ah.
Ngayon ay tayo bagong buhay na dati pag tayo nagkikita-kita ay tagay agad.
Alakan eh.
Mm.
Oo, ngayon ay kape-kape
Ngayon eh, kape-kape na lang.
Mm.
muna, oo. Medyo naglaylo muna
Salamat, kagwapo lang.
Eh.
tayo.
Ah.
Ito naman po yung suman. Titikman po natin ang suman sa gata.
Mm.
Mm.
Wow, thank you.
Yan ay kumbaga man sa kuwan ay parang mga pinagtastasan.
Oo.
Ito, hmm.
Ah.
Yung mga totoong, di ba yung
Yun nga ang masarap.
Oo, ito masarap, mm.
Mm, aba, yun nga ang masarap ah. Yun ang aking inaabang-abangan kapag ka nagsusuman.
Oo, yun ang
<laughs> Di bagat yung kaldero yung pinagsusumanan, nagaganayon ah.
Oo. Sa gilid-gilidan.
Ay ginagawa nung ni Ate Marlene, yung pinsan ni Sita, ay binabalot at
Ay, binabalot din,
Mm.
pinapahingi.
pinapahingi.
Mm, sayang nga naman.
Oo.
Iba nga yung paborito ganayon.
Mm.
Kape po.
<laughs> Ganun pagka-coffee.
Feel na feel.
Okey, oo, mayroon.
<laughs> Paano, paano? Tapos ay ganun ng biyuhan eh.
Kasi mahangin ano, tignan.
Ah, mahangin, maginhawa.
Masarap ditong tumambay kila Ate Chula.
Tignan natin, oo, mm.
Sabi ko nga kay Sita, eh, ay nag, ano si Bunso pumunta raw dito, eh, dadalhin daw yung pampano.
Mm.
Mm.
Sabi ko, eh, naka maigi magtagit. Kagabi ako hindi nakata.
Oh, hindi naka masakit masakit ang ulo.
Ano kahit tayo
Ah.
Ngayon.
magsigaang. At tapos ay ko, sabi niya si Tay, ah, eh di bagat nainom nga ng gamot.
Mm. Nainom ako ng
Ay!
Sabi ko, hindi pwedeng uminom.
pero pagkatapos na ng 1 month ay pwede na ulit.
Ah.
Aba'y ako'y nagpa-check up ay Linggo.
Mm.
Ay bawal daw muna ako mag-inom at binigyan ako ng oo, ni
Antibiotic.
Ah,
Mhm.
Doktora wow, doktora si
Si Lugs po ay
yeah.
Doktora Vicky
nagpapaderma. Ah.
Nagpapadala Only Belo, talaga
hmm, oo.
Skin.
TV.
Ah, Doktora Vicky Layaya ano yun?
Ah. <laughs> Vicky.
Beka.
Oo.
Doktora Beka.
Ay ako binigyan niya ng for 1 month.
Mm.
Yun po ay para sa breakout.
Oo.
Oo.
Breakouts, at gawa na ako nag-breakouts talaga, ang dami.
Oo.
Oo, may nag-comment nga din
Antibiotic.
Mm.
na subscriber napansin na ikaw nga daw ay nag-breakout.
Mm.
Yun ay sa stress.
Anong anong sabi ni Doc? Sa nakakuha?
Mm, puyat.
Oo, gawa sa stress.
Stress.
Stress, puyat, dahil minsan na yung kinakain.
Puyat, at saka yung sa kinakain.
Kaya ako naman nung ako nag-iinom ay pulutan ng pulutan ako.
Mm. <laughs> Kasi galing sa holidays.
Sa
Oo,
Oo, Pasko,
holiday.
holiday, eh, di madaming inom ng inom,
oo.
Hmm, inom,
Oo.
kain ng kain.
inuman. Ako ngayon lang nalinawan, ah, nung ako'y uminom ng isang alak nalinawan, mm.
Dahil lang doon sa gamutan, eh, tsaka nalinaw. Kape po tayo. Ako hindi na rin mag-aasukal.
Sabi ko Aba.
Ano? Aba.
Abay,
Gaya-gaya.
Sige nga,
oo.
Health conscious na tayo ngayon.
subukan mo nga.
Pero pwede kung itong suman ay may yung matamis talaga kanin parang yun ang pinakang ano.
Ano? Oo. Mm. May tamis naman na po yung suka.
Minsan 'te 'pag ako'y nagkakape yung yung hot cocoa, wow! Hot cocoa.
Ah.
Uy, meron din yung tsokolate.
Ay,
Oo.
Oh.
wow,
Yung tabliya eh.
Oo.
Yung meron din sa loob.
Hmm.
Wow, masarap nga yun.
Ako naman high school pa.
Ah, mapait.
<laughs> Sabi naman, eh, kaya na ng walang asukal.
Ay, kaya ka pa eh.
Ba't yung asukal, um.
Joke, joke lang pala yun.
Ako po hindi naglagay ng asukal, pero ito yung maputla. Mm.
Eh, uh, mapait.
Kaya parang di siya mapait.
Konti lang.
For the diet na nga eh, si Ate Seth naman hindi na kailangan mag... Mm.
Lalagyan mo na ng asukal parang mapait pa nga.
Pero ako hindi talaga nagda-diet na yung diet na diet talagang gugutumin ang sarili.
Aba'y oo naman.
Baka naman mami
Oo, mahirap yun.
Ang diet dapat ay kasama ay ano, proper
mo. Mm.
Oo.
exercise.
Ako ay minsan ay kahit gustong gusto ko talaga mag-diet ay ay hindi kaya ng katawan ko walang kanin lalo sa sa isang araw.
Mm. Oo nga, yun.
Mm.
Pagka hindi ako nakakain ng kanin ay talaga ako nahihilo.
Sabihin, nahihilo na ako.
Mhm.
Oo nga.
Ako'y kare-relate ako naman, 'pag ako hindi nakakain ng kanin ha, ako'y parang nanginginig yung parang
Grabe.
Ay, ganyan.
ano, parang
Yung kahit yung kahit kumain halimbawa ay ako'y gutom,
Oo.
Mm.
kakain akong ayokong kumain ng kanin ano kakain ako spaghetti o kaya pansit,
Yung halimbawa
Mm.
or tinapay.
kung ano tinapay, ay maya-maya gutom na naman.
Mm.
Pero 'pag kanin ay matagal, matagal bago ka magutom. Yan nakaka sabi ko minsan nga ako'y napapa
Sarap
Pwede pa. oh.
minsan nga, eh, napapaano ko yung mga nababalita mong mga nakaka-survive na kagaya nung yung ano, yung 45 days na nasa
Okey. Mhm. Ay, oh,
Ah, yung sa laot, taga
laot.
49, 49 days na yun, oo,
Dinahican.
49 days baga? Sabi
49 days.
Oo.
parang mga gano'ng sitwasyon ay hindi ko kakayanin.
Halos ay dalawang buwan.
Oo nga, parang tatlong
Ako hindi rin.
Baka ako'y
araw pa lang.
Mm.
baka ako'y dalawang araw pala ay wala ng malay.
Mm.
Ay, pero yung isa't kalahating buwan, han
Hindi pero ba
Mm.
eh.
Ba, oo nga.
Nakasurvive siya.
Siya pala yung gawa niya ay parang pagka
Nakakabilib yung mga
Yun ang
umuulan sina
ganyan.
iniinom.
sumasahod sinasahod niya yung
Ah, kasi nung siya ay medyo ano pa, siya nanghuhuli ng isda kasi yun ang kanyang
Hilawan.
Hello, honey.
kinakain, oo, hilaw
Aba, parang nakasushi.
Kaya nga eh.
Mm.
Ay, walang kanin.
Ay safe naman yung kainin hilo.
Oo.
Safe naman kainin, mm.
Ay, pag pala ikaw natrap sa gano'n yun eh, hindi kaya.
Hindi kaya.
Dapat may bahong bigas.
Mag
Ay ang lutuan.
Maghapon pala ay hilo na.
Oo nga, hilo ka na sa gutom ay hilo hilo pa sa alon.
Eh, sa gutom.
Oo.
Iya.
Eh.
Kaya.
Ako na may araw-araw naglalakad sa dagat.
Ikaw?
Ayun, maganda yun, ano, tabing dagat.
Mm, kada umaga. Oo.
Much, much, much later.
Ayan, at kami po ay paalis na. Thank you po.
So thank you sa kape,
Thank you, Ate Chula.
Salamat din Bunso sa
Ate Chula. Mm.
Salamat.
pampano.
Wow.
Kakain na din pampano.
Kami sa susunod na lang ulit gumala.
Oo.
Ah, oo, na kayo dito pala magandang
Ha? Uh, kami paano na?
Oo nga.
Oo nga. Sa susunod ay try natin na yung puting, oo, puting kape namin.
white wine, puting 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 kapehan eh.
Oo.
Oo.
Ah, sige, pag pwede na.
Mm. Sige, kami tutuloy na ha.
Susunod na lang. Sige, bye-bye.
Salamat. Mm,
Salamat din.
Salamat.
thank you.
Ingat kayo.
Oo.
Oo, kami mag
The next day.
Nandito po ulit ako sa tabing dagat, mga kadilag. So ngayon ang aking ika-day 3. So nakakatatlong araw na ako mga kadilag. Galing ako sa dulo, dun sa Sabang. Kasama ko si Mama tsaka si Talambo. So habang tumatagal ay masarap na sa pakiramdam maglakad. Sarap sa feeling. Kada umaga ako'y naglalakad na. So noong una ang goal ko lang ay hanggang parola. Ay ngayon nalalagpasan ko na yung parola mga kadilag. Yan doon ako sa pinakang dulo. So ako'y naka 3 kilometer na ay pabalik pa. Ako maka 4 ngayon o 5. Baby si mama ni Talambo. Ano, let's go! Uwi na! Bo! Ayun pa matyaga din. Ay sila dito nagpahinga sa gitna. Sabi ko, ipahinga muna. Let's go! Ah, si mama ay nakakuha ng buya.
Abal kami.
Wow. Mga ah,
Bubuksan ko pag-graduate na Indo.
<laughs> Bago pa lang naman sa indong magka-college, oh, ay matagal-tagal pala. Ayan. Alkansya. Dapat pala day tiglilima.
Uh, sampu.
Oo. Boy, di ka napagod? Wow, matyaga din po yan.
Nagbibili ako ng yelo, dito ko ilalagay.
Ah, oo, tama, tama.
Parang kay tatay.
Oo.
Aray, ay.
Ay, pipabalik na sa bahay. Takip tong aking ano ah, exercise body. Panghapon pa ang pasok na ito. Sasama ka pa bukas? Hindi na. <laughs> ano, buhatin na ka na, buhatin ka na namin. Babahin kita.
Maliit ka lang naman, kayang-kaya kitang babahin. Oh. Sabi ko sa'yo, eh. Oh, hindi ka pa sumama sa akin sa sabang, ha, partida. Oo. May rainbow.
Ano di na makita eh.
Oh, <laughs> bakit? Wala.
Hindi ako makita rainbow.
Nyaw, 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 nyaw. <laughs> Pagod na. Pagod na po yan. Oh. <laughs> Laylay pandamit. Ano na yung mga pinulot mo? Malapit na tayo. Konting tiis na lang, bro. Ikaw, Tana, may sabi ko sa'yo. Sure ka? Sasama kaya ko hanggang Sabang. Bayo na po si Talambo. Pinasakay na namin mga kadilag at nakay napapagod na. <laughs> Iya, si Talambo. Kami po'y malapit na sa amin. Ay si mamay tumigil muna. At kukuha daw po siya ng painog. Herbal po yun. Hmm. Ang bilog na ayan. Para siyang kuwan, hani. Ang tawag din, ah, bilukaw, mama, hani. Hmm, Parang bilukaw. <laughs> Pinupog ka na mama ng karag. At at naambo na. Ako maliligo na din laang naman eh.